Sabi ng pare, ang katoliko raw ang totoo. Bakit ang dai katoliko natutulog sa bangketa? Namamatay, walang gamot. Ay yaman-yaman ang Catholic Church. Oo, oh, di ba? Kung totoo kayo, dapat walang mapabayaan kahit isa. Sabi ng Biblia yun eh. Ingatan ninyo, huwag pabayaan ang isa sa maliliit na mga ito. Ilan ang huwag papabayaan? Isa. Hindi nga sinabing dalawa eh. Eh kayo, ay naku maniwala kayo, huwag kayo magagalit ho. Oh. Ilan ang pinababayaan ninyo? Eh ilang katoliko ang nahihirapan? Ha? Gano karami ang street children, mga katoliko yan eh. Hindi ba? O oh, ngayon, talungin nyo naman sa amin. Dito, walang isang ngembrong pulubi na nagpapalimu sa daan. Wala niyan. Bakit? Kasi yung aming miyembro, bago mamatay ng gutom, bawa nakaanib dito. Walang pupuntahan. Meron ho kaming ampunan. Sinasagot namin ang lahat ng pangangailangan ng isang kawawang kapatid sa Diyos. Yan ho nasa Biblia.